Bu. Ah. Uh, ba. Yeah, very good. Ah. Uh, ba. Yeah. Mabilis na yun dapat. Pag dito na bagal. Dito, mabilis na siya. Ah. b Ah. <laughs> uh, be. Ah. Hindi. Ah. b Ganon. Ah. Be. Ah. Uh, bu. Bu. <laughs> Abo. Abo. Yan. B. B. What's it? Bape. Bi B. Bi, <laughs> bo. Bi. <laughs> Bibo Bbo. It's all very good. I. Ba. Oh. Iba. <laughs> Iba. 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 B. B. Bebe Bbe. Yan, very good. U. Bear, Oo -be. Be. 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 very good. Our oh, next lemon, it's a lemon. Uh -huh. ubo ay ubo ubo b b b b buo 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 ba ba eh baba ano? ba ay wala pala. Sige, okay Basta babae yun. Bao. Bao. ba, -o. ba -o. Yun. i ba ba. O mabilis nan. Mabilis nun. Baba. <laughs> iba, ibaba. <laughs> ibaba. Ang sa gi nga Hindi, saging <laughs> Saging Ay nasa kainga Hindi, ka I Hmm Sabi mo nga Kai -e -ng. Hmm <laughs> Kaing Kaing Hindi <laughs> kaing <laughs> Kaing Ang Ta Bing tabing Ay Ma Ha Ba Ang Ba Rong Ay Tu Yo Na Oh ano daw ang tuyo na? Baro Barong. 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 Ba barong. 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 Hindi. <laughs> <De>? Barong. Barong. <laughs> walang Lang. Yun. Bu. Nga. Ang. puno. Ayun. alin daw ang walang bunga? Puno. Puno. Very good. Oh, magaling ka naman pala sa comprehension eh. Oh yay!